Ngayon lang ulit ako nakapasyal dito. Napakatagal ng panahon. And mahangin. Magsasalamin ako. Ayan, mukha na bang turista? <laughs> Lakad tayo. Medyo umuulan-ulan po talaga. Pasyal tayo. Ulan po talaga dito sa Tagaytay, sa Palace in the Sky. Hello, Pilipinas. <laughs> Nandito pa rin naman ako sa Pilipinas. Ayan. Naabutan namin yung ano, kung sa Sagada ito, sea clouds, ano? Basta yun. Lamig! Malamig dito. Pasyal ko kayo, maraming tao dito. Ano, kasi umuulan. So, nandito lang sila sa tabi, tabi-tabi, mga taga Cavite ito. Yan sila. Umuulan eh. Hanapin natin sila. Hanapin natin yung kasama natin. Ay, nandito pala sila. Oh. Ayan pala sila. <laughs> Alam ko, iniwan na nila ako. Ayan pala si Dida. Oh. Madaming tao dito kaso umuulan kaya nandito kami lahat sa bubong. Ayan. Dito po kami sa Palace in the Sky. Siyempre, Tagaytay pa rin. Ayan. Lakad tayo dito. Wala nang ulan. Pero kanina umuulan. Ayan o, may Sea of Clouds. Yun, naalala ko na ang tawag. Sea of Clouds. Ayan, medyo nakikita pa nga dito eh. Pero dito po, malamig, tapos foggy, ayan. Ayan, dito po sa ano, sa palasyo. <laughs> Nasa palasyo po. Bye-bye! Have a nice day. Pasyal-pasyal.